Let's go, boys! Oh. Ayos tong lugar na to ah.
Parang di nga ako komportable, parang ang sikip.
Nga ano, sikip pa.
Boy, di ako komportable dito eh. Gusto ko dun oh, sa may ilaw.
Kumukuti-kuti-tap? Tara!
Hoy, batang amog. Toby ka nga. Mukha ka lang tanga dyan.
At saka, nakakadagdag sa gabal ka lang dito eh. Nakakasikip ka.
Teka nga lang ha. Sino ba kayo?
Uy! Hindi ka taga rito kaya hindi mo kami kilala. Alam mo bang pumapasok sa restaurant na to eh? May bayag!
Teka lang, wala ata siyang bayag. <laughs> Teka lang. Uy! Yung noo niya parang airport! Ang lapad, pwede nang landingan ng eroplano! <laughs>
At saka, yung damit na suot niya, hindi kagaya sa atin, di ba? Mamahalin. Ang sa kanya, dugyot.
Siyempre, damit natin mga genggeng, ito gunggong!
Geng, geng!
Bobo!
Bilis, tumayo ka na nga. Tabi.
Bilis!
Alis din pala, dahil pa sinasabi.
Naupo na!
Teka lang! Oo!
Sige po lang kayo. Ang sabi ko, lumipat ka sa ibang restaurant, hindi lilipat ng upuan. Teka nga lang, ano yung pormahan mo?
Emo amoy, emo singhot?
Emong gulay!
Ayoko na, lumipat ka na sa kabila!
Uwi ka na sa nanay mo. Hinahanap ka na nun.
Maglaba ka doon.
Kahit magsumbong ka sa lolo, sa kuya mo, sa ate mo, kahit kanino!
Oh, ano pinahintay nyo? Order na!
Waiter!
Kuya! Kuya! Kuya, mamaya na yan.
Ano ba, Carlos? Ano ginagawa yung kuya mo?
Kuya, yung mga tao kasi sa restaurant, yung mga gangster, ang yayabang. Eh, buti nga di ko sila sinumbong sa manager eh.
Ano?
Eh, binayaran ko yung pagkain doon. Eh, may hinintay pa naman ako.
Teka lang, teka lang. Gangster! O ano ngayon kung gangster, ba't di mo nilabanan?
Eh, paano ko nga lalabanan yun? Eh, apat sila. Eh, mag-isa lang ako. Paano ko lalabanan yun?
Carlos, hindi pwedeng hayaan mong ibubuli ka lang. Hindi porke gangster, kung marami yan, labanan mo. Sa susunod, huwag na huwag kang magpapapi. Kaya ikaw laging binubuli, di ka lumalaban eh. Sa susunod, tawagan mo ako pag may ganyang mga sitwasyon.
Sige kuya, next time, hindi ko na gagawin yun.
O sige, mabuti pa mag-gym ka para tumigas ka. Lambot-lambot ka kasi. Naka ng siopa oh.
Ba yan? Wala tayong kita ngayon ah.
Uy, si Bonjing yun, di ba?
Oo, tara.
Hoy, ikaw, sumama ka sa amin sa hideout.
Ayoko.
Gusto mo na. Gusto mo panatang ka pa namin.
Tara na.
Tara na.
Sumama ka na.
Oh, ano? Kumusta?
Pre, pre, pre. Kita mo to. Chimpong ko to kahapon. Paano ba naman kasi may bago rin. Gaya nung kahapon sa restaurant.
Oh.
Tatanga-tanga. Tapos pinakitaan ko lang dito. Sabi mo, papalag ka.
Natakot? Ah, galing mo talaga.
Eh, sa'yo, balita sa'yo.
Alam mo ba, nung nakaraan din, nung bago tayo umuwi, may nakasalubong din ako nun.
Oh. Oh?
Magjowa. Tinitigan ko lang yung dalawa.
Tapos?
Pagkatitig ko ganyan, natakot agad.
Oh.
Inabutan agad ako ng 1K. Tapos, may sinamahan pa ng damit, oh. Tingnan mo.
Ay, so kaya pala, parang bago to ah.
Oo naman, bago yan.
Ang bango to.
Siyempre, bago nga eh.
Mayaman.
Tsaka, teka nga, teka nga. Ang tagal naman ng dalawa. Tara, mauna na tayo, baka...
Oh, tara na, doon na tayo ba? Abutan pa tayo ng
Kaya nga eh, kain na tayo.
Ay, ay! Saan kayo pupunta?
Boss. Boss.
Ayos ah. Matitigas na kayo ngayon ah. Ang dami niyong katwiran. Ang lagay.
Tapos naman eh, pang stash ko pa to eh.
Ah, boss. Ako sa susunod na lang, babawi ako sa'yo.
Ano?
Wala talaga ako ngayon eh.
Papa, dapat lang. Ang dami mo ng utang sa akin ha. Nga pala, maiba tayo. Asa na ba yung dalawa?
Di namin alam, boss eh.
O sige, ganito. Pakisabi sa dalawa, dumaan ako dito. Yung kanila ha. At saka si Jeboy, sabihan nyo. Gagamitin ko yung sasakyan. May chicks pa akong pupuntahan eh.
Sige, boss, no problem.
Sige po, boss.
Ha? Babalik ako mamaya. Pakisabi ha. Sige na, maiwan ko na kayo.
Sabi ko sa'yo eh, dapat umalis na agad tayo eh. Ano?
Bihira, wala naman akong pera. Makukuha na ito.
Uy, oh, ginagawa niyo.
Ito.
Ba't kasama niyo yan?
Teka, di ba wala tayong pera?
Oh.
Tignan niyo to.
Sabi ko na, gagawa na naman kayo ng kalokohan eh.
Ah, galing niyo talaga.
Ayos kayo ah.
Ano eh?
Di ba ano? Pwede nating ibenta to.
Di talaga ako nagkamali na dadalhin yung dalawa sa kalokohan.
Pwede natin ito isangla.
Tama. Huwag ka nang pumengol dyan. Hubarin mo na.
Ang galing mo na to.
Ano ba? Bigay sa akin ng kuya ko to eh.
Wala kaming pakialam.
Tumigil nga kayo.
Oy! Boss, mga tarantado kayo? Wala talaga akong pinipili ah. Pati kapatid ko, tinatarantado nyo.
Kuya oh, tignan mo.
Boss, kapatid mo to?
Kasasabi ko lang, di ba?
Boss, pasensya na. Di namin alam. Kapatid mo pala to.
Anong boss? Tignan mo kuya. Kaya pala nagkakaganto to ng dahil sa'yo.
Ah, Carlos, pwede ba sa bahay na lang tayo mag-usap? Magpapaliwanag ako sa'yo.
Di ba yung sinasabi mga grupo mo? Gumagawa ng kalokohan? Mga puro mali yung ginagawa?
Oo nga, bully talaga yan, ha?
Ikaw pa naman nagturo sa akin ng magandang asal, kuya.
Buraot na, buraot.
Tapos ito yung mapupuntahan mo.
Teka lang, teka lang. Ano sabi niyo? Sino boss niyo?
Ito!
Ano kami niyan eh.
Ito, bully talaga to.
Hindi! Sa susunod, makita ko pang kayo gumawa ng mali, papahuli ko yung sa barangay. Tara na kuya, mag-usap pa tayo sa bahay.
Yung kinakatakutan din pala, yung kapatid niya. Tara na!
Kapatid niya, tatawa-tawa.
Ano ba yun, kuya? Ba't gano'n naman ginagawa mo sa kanila?
Hindi, utol. Kaya ako lang naman ginagawa yun kasi ayaw kong ibuli tayo ng iba. At isa pa, pinalaki tayo ng magulang natin para hindi maliitin ng iba.
Maling katwiran niyang kuya. Hindi naman natin kailangan mabuli para hindi tayo maliitin ng iba eh. Respeto ang kailangan natin ibigay para hindi ibalik sa atin.
Alam mo, utol, minsan may punto ka eh. Hayaan mo, pipilitin ko magbago. At isa pa, hindi ko nagagamitin yung pagiging astig ko para lang mapanlamang ng iba.
Yun dapat, kuya. Yun! Oh, maglutuan mo na ako. Nagutom na ako, kuya eh.
Sige, antayin mo ako ah, magluluto lang ako.
Sige.